Kababayan. Ganitong flood control sa Bahrain. Ganyan ang flood control sa Bahrain. Ganyan, suminto na malalaki. Eh, ano ba ito? Bato na malalaki na ilang ano yan? Ilang patong-patong na malalaking bato. Yan ang flood control sa Bahrain. Ito, flood control yan. Dagat yan. Oh. Ganyan. Hindi katulad sa Pilipinas. Ang flood control sa Pilipinas sa atin is napakanipis na suminto kasi ninanakaw nila. Sinasaksak nila sa baga nila yung pera ng taong bayan. Ayan, ganyan, ganito, ganyan ang ano. Yan, flood control sa Bahrain. Ganyan kakapal. Ilang patong yan na malalaking bato. Yan, hanggang dyan, no? Oh, biro mo. Hanggang dyan. Tapos ito. Ganito, kakapal, ganyan. Ang flood control dito sa Bahrain. Ganyan. Hindi ko na makita kasi malalaglag ako. Oo. Sulit yan, mga kabayan. Sulit yan. Ayan. Hindi katulad sa atin na sinasaksak nila sa baga nila yung pera ng taong bayan. Iyan. Puro nakaw. Yan, nakaw pa more.